Walang balikan, Kris Aquino set to return to PH, admits seeing Makati-based doctor. Kris Aquino nagbahagi na hindi na sila ni Mark Leviste at umasa siyang makakauwi sa Pilipinas ngayong taon. Sa vlog ni Ogie Diaz, sinabi ni Kris na naging magulo noong November at sinubukan nilang ayusin pero hindi nagtagumpay. Dagdag ni Kris, mas gusto na niyang tahimik ang kanyang buhay kaya't hindi na sila nagkaroon ng balikan ni Mark. Ayon sa kanyang anak na si Bimby, hindi siya nagkasundo kay Mark bago pa mag-birthday si Kris noong February 14 na. Si Bimby rin ang nagpakita kay Kris na ang naramdaman niya kay Mark ay hindi tunay na pag-ibig, kundi lungkot lamang. May bagong doktor na nagpapagaan sa kalooban ni Kris, at isa ito sa dahilan kung bakit siya kampante sa pagbalik sa bansa. Umaasa si Kris na sa huling bahagi ng taon, bago magpasko, makakabalik siya sa Pilipinas matapos ang kanyang mga pagsusuri.